Ang dami, ang dami guys, ang daming pwedeng pagkakitaan sa panahon ngayon, lalo um, nasa ano, informational age na tayo guys. Oh, so eto na nga. Um, ano ba yung mga reasons bakit minsan andun na yung excitement mo, di ba? Gustong gusto mo na, gustong gusto ko na talagang simulan. Meron akong capital, di ba? Gustong gusto ko nang simulan. Meron akong capital, meron akong five thousand, Ma'am Ivy. Kaya lang, natatakot ako kasi baka malugi. Ay, huwag ka na mag-business, di ba? Di ba? Andyan yung takot mo. Takot ako baka pagtawanan ako ng kapitbahay na, ba, nagkikwek-kwek ka na lang, nag-iiso ka na lang, hanggang ganyan na lang ba? <laughs> Charot. So, pag ganyan yung iniisip mo, yung lagi mong iniisip yung komento ng ibang tao, hindi ka talaga magiging successful. Huwag ka nang, huwag mo nang simulan. Bakit nga ba hindi nag-grow yung business? Kasi income mo na maliit or konti pa lang, tapos mapupunta lang sa personal, di ba, yung mga food, um, bills, um, mga wants mo, kung ano mga gusto mong bilhin, di ba? Mauubos na naman yung capital mo. So, hanap ka naman ng, ano, ng capital mo kung saan ka kakuha, di ba? So, tuturuan kita guys ng mga matinding tips. Wow, <laughs> matinding tips. Mga ilang tips, di ba? Kung paano mag-start ng business at paano maging effective, di ba? Kung paano mabilis mong ma- makuha or mabilis mong ma- maibenta at makakuha ng uh, malaking income. So, so i-apply mo yung social media, di ba? Kung yung pagmamarites mo dyan, di ba? Yung lagi kang nakabantay sa lagi kang nakabantay sa success ng iba. <laughs> Ikaw ba yung laging naka, nai-stuck sa F B Reel, sa TikTok? Why, what if, di ba, gamitin mo sa, sa pagkakakitaan mo. So, yun, kung marami kang friends, marami kang followers, so gamitin mo siya as weapon, di ba? Or way mo para magkaroon ng income. So, halimbawa, um, yun sa itlogan mo, kung yun naman naisip mong business, ang pwede mong gawin is i-post mo sa Facebook, di ba? Sa mga F B page, di ba? Kahit sabihin nila na paulit-ulit na lang, <laughs> yan na naman. So, yun talaga. Wala. Kayo ba magpapakain sa pamilya, di ba? Kayo ba gawin, nung, gawin mong diskarte. So, pwede sa, sa F B, pwede yung mga kakilala mo, mga kapitbahay mo, yung mga relatives mo. Ayan, pwede sila guys magpa-deliver sa inyo. So, nag-try ka. Kung ma- kung ma-reject ka man, kung mag-failure man yung business mo, at least nag-try ka kaysa sa wala kang ginawa at all. So, focus ka sa goal mo, mag- mag-focus ka sa mga taong naniniwala sa'yo. Meron pa pala ako guys na last tip. Kung meron kang maliit na puhunan or capital, natatakot ka na, na baka malugi, ganyan. So meron ako ipapakilala sa iyo na community na kung saan matutulungan niyang two thousand mo na mas mapalago, di ba? At magkaroon ka, magkaroon ka ng continuous income. So message mo lang ako sa aking Facebook, matutulungan kita. Legit yan guys, kasi three years na tayo sa company or sa community. So let's go, message mo ako at antayin kita. Thank you! Bye-bye!